Good morning mga kabayan, magandang araw. Mayroon akong naisip kabayan, ano? Mga kababayan ko, mayroon akong naisip na lulutuin na kung saan hindi ko talaga alam, no? Pero susubukan ko, naisipan ko lang, titingnan ko kung ano ang kahinatnan sa gagawin kong ito mga kabayan. Tingnan nyo ang gagawin ko kabayan, ah. Ah, itong itlog na minix ko na. Mayroon akong alamang na binili ko ba, halagang twenty pesos mga kabayan. twenty pesos lang yan isang tumpok. Ah. May gagawin kasi ako na eksperimento na hindi ko alam kung ano magiging kinalabasan mga kabayan. At ang sumunod, ito yung pansit canton. So abangan nyo kabayan kung anong gagawin ko. Ah, naisip ko lang, hindi ko alam kung ano magiging kahinatnan mga kabayan ko. Titingnan natin mamaya-maya konti mga kabayan ko. Yan ang mga kabayan yung alamang, no. Ah, pinapaanuhan natin ng tubig, hinugasan ko para malinis, no? At ito naman kabayan ay aking uh, dinurog ng kaunti. Oh. Ah, titingnan ko kung anong mabuo sa isipan ko. Yan na po kabayan, yung tubig na kumukulo, ilulubog ko itong uh, pansit canton, ano? Ilulubog ko ito. Yan, antayin natin na maluto siya ng kaunti at uh, iahon ko ito sa kumukulong tubig. Titingnan ko nga kung ano magagawa ko nito eh. Kabayan, yung ano, yung uh, alamang nilubog ko na sa itlog. Titingnan natin ang pansit canton kung luto na. O, malapit na maluto. Uh, titingnan ko mamaya kung anong mabuo sa isipan ko. Ito na yung kabayan. Uh, sinala ko na siya. Pinakuluan ko siya sa ano, sa tubig, no? Sa kumukulong tubig, pinakuluan ko siya. Titing titingnan ko kung ano mga naging kinalabasan itong ginagawa ko na nasa isip ko. Luto na po yan kabayan kasi pinakuluan ko na yan sa tubig. Patutuyuin natin siya para walang tubig mga kabayan. Natatawa ako, hindi ko alam kung ano maging resulta nito kabayan sa ginagawa ko eh. Ihalo ko na siya rito kabayan sa alamang at sa itlog na nasote ko na, no. O, titingnan natin kung ano maging kinalabasan nito mga kabayan ko. Ito yung naisip ko na hindi ko sigurado kung anong maging kinalabasan mga kabayan ko. Kabayan, hinalo ko sa, sa sinuti kong itlog o binati ko. Nilagyan ko ng may lamay ay alamang po yan at ang pansit canton niluto ko at hinalo ko rin. So titingnan natin kung ano magiging resulta nito sa gagawin kong eksperimento. Ayan na po, nagpapakulo na tayo ng mantika mga kabayan ko. Ipapakita ko sa inyo ang finished product nito at ang maging kahinatnan pagkatapos, mga kabayan. So ito na kabayan, susubukan natin muna. Kunti lang muna, titingnan natin kung ano magiging resulta mga kabayan ko. Ito, yan. Yan lang muna. Ayan na kabayan. <laughs> Siguro naman may idea kayo kung anong klaseng imbento ito. Oh.
Torta ito kabayan na alamang, no? Tinurta ko yung alamang, ngunit nilagyan ko siya ng pansit canton. Imbento ko nga lamang ito, titignan ko kung ano ang magiging resulta mga kabayan ko. O ito na mga kabayan, baliktarin na natin. Ah, mukhang okay naman ah. O, o tortang alamang na may uh, ano kabayan, <laughs> na may pansit canton. O, ayan oh. Ay, eh, akala ko maghiwa-hiwalay sila, hindi naman mga kabayan. So titingnan muna natin mamaya kung ano magiging lasa sa imbento ko mga kabayan ko. Tortang alamang na may pansit canton mga kabayan. Yan po yan, yung tortang pansit canton mga kabayan ko. Ito yung kabayan, yung uh, tortang pansit canton. O, tinikman ko na ito mga kabayan, napakasarap po, garantisado. At uh, sigurado ako, maka, magluluto pa ako nito kabayan ng maraming bisis mga kabayan ko. Napakasarap po ng pansit canton. Tinry ko po, napaka-crispy po niya mga kabayan. Sigurado ako, uh, magluluto pa ako nito ng ano, ng uh, maraming bisis mga kabayan ko. Sigurado po ako. Bye-bye, ingat po mga kabayan.